Philippine Ambassador to Israel. Ma'am, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Ma'am, good afternoon.
Uh, good afternoon, good afternoon po, Miss Lourdes, at uh, good morning din sa mga kababayan natin dito sa Israel at sa Middle East.
Ma'am, kumusta ho sa mga oras na ito dyan sa Israel at yung ating mga kababayan, ma'am, please?
Uh, siguro po, nabalitaan po ninyo na kanina pong madaling araw, three A M po, tumunog po yung mga sirena sa kabuuan po ng Israel. At uh, na-inform din po at that time, in, in after a few minutes po, na-inform po kami through yung mga messaging apps po ng government ng Israel na nag-launch nga ho sila ng attack sa uh, preemptive uh, strike po sa Iran. Ngayon po, ang, ang, ang payo po sa lahat ng mga kababayan natin at lahat ng tao dito sa Israel ay to shelter po. Ibig sabihin, yung mga non-essential, yung mga non-essential services, dapat po wala nang gagawin. Kaya po, um, kanina po, dahil crisis situation po, pumunta po lahat ng mga uh, members ng embassy, pumunta po sa embahada para mag-ready. At nakita po namin, wala nang tao halos sa daan. <clears throat> Kasi po nagre-ready na nga po na baka umatake po ang, ang Iran.
Iran. Mm-mm. Ma'am Eileen, ilan ang ating mga kababayan dyan? Lahat ba legal ang mga papel?
Uh, lampas po ng mga thirty thousand po ang mga kababayan natin sa dito sa Israel at uh, meron hong a certain segment po na hindi po dokumentado.
Oo. So okay, ma'am, paano natin na nasisigurado ang kaligtasan ng ating mga kababayan?
Ngayon po, uh, simula po nung lumabas po yung mga notices galing sa gobyerno ng Israel, naglabasan po kami sa Facebook at saka sa mga chat groups po ng iba't ibang uh, community uh, organizations po dito. Nagpalabas po kami ng mga abiso sa kanila. Uh, unang-una po, in-advise namin sa kanila na kung pwede wag silang mag- magsilabasan sa kanilang mga bahay-bahay at to make sure na malapit po sila sa mga bomb shelters kung saan man sila naroroon. Pangalawa po, uh, dapat ano, aware po sila at uh, hawak po kung pwede parati yung mga telepono nila para nababalitaan po nila kung ano, kung anong nangyayari.
Mm-mm. Ma'am, mm-mm.
At saka po, sige po.
Go ahead, ma'am, go ahead.
No, yun po kasi po dito po meron pong isang uh, sistema sila dito, Home Front Command. Nabibigyan po kami ng ilang minutong panahon para mag-seek shelter po. So dapat um, heightened degree of awareness po.
Uh, um, uh, Ambassador, um, ma'am, uh, mm, lahat ba ng ating mga kababayan talagang, though kasi hindi ho namin alam, ma'am, yung ano, no, yung sitwasyon, uh, lahat talaga meron silang shelter na pwedeng pagtaguan sakaling gumanti na yung Iran?
Oo naman po, kasi karamihan po ng mga kababayan natin nagtatrabaho po uh, as caregivers at saka sa hotels po. Lahat po ng mga to meron po sa, sa uh, required po sa mga buildings po na meron pong uh, bomb shelters.
Tama. Mm-mm. Eh pero ma'am, ma'am, mawala ba kayo naririnig o nagsusumbong na baka iniwan na rin sila ng mga employers nila because of the situation?
Kung hindi po sa mismong building, sa mismong apartment.
Oh, hindi po. Hindi po ganito yung uh, uh, pakikipag, uh, yung partnership po ng employer at saka ng mga caregivers natin.
Mm-mm, that's good.
Hindi po gano'n. Kasi karamihan po ng caregivers natin, separate sila nga ho nag-aasikaso doon sa mga alaga nila kasi elderly na po at saka medyo infirm na po yung mga alaga nila.
Mm-mm. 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 Ma'am, meron po bang advice na for repatriation sa mga gustong umuwi?
Actually po, um, since October seven po, hindi pa po, hindi pa po tumigil yung repatriation program po ng gobyerno uh, sa pagtutulungan po ng D F A, ng D M W at saka ng O W A po. Meron po kami existing na repatriation program. Sa katunayan po, this morning meron pong tatlo na nag-signify na gusto po magpa-repatriate. Kaso po, sarado po yung mga ano ah, sarado po yung airspace ngayon ng Israel, even ng Jordan po sarado. So medyo mahirap pong magpalabas ng mga tao ngayon.
Okay, may tatlong kababayan tayong gusto na sanang umuwi. Unfortunately, walang paliparang pwedeng gamitin.
Opo. Opo. Ganun lang po. At saka meron po tayong mga bisita dito ngayon uh, na nag-training po.
Oo.
So yun din po pinoproblema namin kasi sa kanilang, yung programa po nila, mga short-term programs po ito.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Uh, nag-aaral po sila ng agriculture dito, <clears throat> yung mga agricultural training programs po at saka yung mga um, uh, local government programs po, no? Actually, meron nga po uh, study visit on promoting sustainability and food security in urban centers po ng, ng D I L G.
Mm-mm. Mm-mm.
So may delegasyon po ang D I L G dito ngayon, mga seventy na katao po.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, yun po ngayon, uh, we're working it out together with their, um, yung organizers po, yung kanilang parang U S A I D, yung Mashav po, na uh, kanina pa pong madaling araw, tinatanong na namin ano yung exit plan po nila para makauwi po sa Pilipinas.
Mm-mm. Ma'am, as of this moment, masabi ho natin sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas na talagang matindi at mainit ang sitwasyon sa Israel.
Uh, uh, actually po, naririnig po niyo yung tunog, uh, may red alert notification po kami at dapat po uh, sa loob po ng ilang minuto kailangan po namin bumaba sa bomb shelter po.
Opo.
Uh, kaya, um, ang tawag doon, uh, naririnig ho ninyo, no? So may, may early warning po kami.
Eh, yes.
Kailangan po kami uh, mag-shelter lang po siguro. Maybe I can get back to you mamaya po.
Oh, ma'am, ma'am, ingat kayo, ma'am, ha? Ma'am, ingat kayo. Salamat po, Ma'am Aileen. Salamat. Si
D Z X
Oh, si Ambassador Aileen Mendiola ng Philippine Ambassador to Israel.
Exclusive.
Pinutol na lang ho natin. May signal na kasi, hindi tayo pwedeng maki, makisawsaw, no? Kapag may signal, may paparating na bomba. Yun yun eh, di ba? Kapag may signal, may paparating na bomba, dapat to. Lahat kasi ng bahay sa Israel, lahat ng building, meron pong shelter sa ilalim para pong sa Korea. Di ba? Kasi may Cold War ang Korea at South Korea at North Korea.